Hello guys! Ayan. So napaka napakahaba ng buhok ko. Ang dami kong mantsa sa mukha.
有人。
So ngayon guys, ano, mag-ano tayo? Mag-o-open tayo ng nabili natin. Nabili natin ito sa, ano bang pangalan ng brand na yun? Nabili natin ito, naka-shield pa siya guys. Oh. Double shield. So hindi pa siya na-open. Mami, pakitakpan mo nga yung bintana. So hindi pa ito na-open. So i-open na natin ito. So hahanap tayo ng gunting. Mami, paabot ang gunting dun mamaya. So ayan, nabili ko siya sa ano, sa Winner, dun sa Winner dun na brands. So pakitakpan mo. So nabili ko siya sa Winner. So sobrang mahal siya nung nabili ko siya sa Winner. So ngayon naman, syempre, ang person, kailangan ng ano, kailangan natin mambarat. Charot. <laughs> Hindi lang, hindi tayo mambabarat, joke. So ito guys, bubuksan na natin, i-unboxing na natin ito. Diba kasi, alam niyo naman sa probinsya, kailangan natin ng mga, tuwing every morning, kailangan natin ng mga masasaya. O-open na natin. Nakashield siya guys, nakashield siya mabuti na. Pero, pinatry ko to doon muna, bago to, bago ko to iuwi dito.
Mandar.
Mm-mm. Bago ko siya iuwi dito, pinatry ko muna siya doon. If I try this. So, ito yung ano niya, pangalan niya. Siya ay galing sa uh, use. Ito yung users. Ay. <laughs>
Eh, tama man.
Mali, mali, mali. Bobo pala, bobo ko. Pare, sorry, Boro. Bobo lang ang person. Ayan. So, ayan yung manual niya. Ayan, guys. Ayan. Hindi ako pumayag, guys, na wala siyang shield protection. Sabi ko, lagyan siya ng shield protection dito sa ibabaw. Para nang sa ganun, hindi maalog yung utak. Ay, charot lang utak to, guys. Siyempre, para nang sa ganun, lahat to pinalagyan ko ng foam para pagka nasa biyahe, hindi siya aalog-alog at hindi din siya gagalaw-galaw. Para yung mga pyesa, syempre, pag medyo bago, medyo malulutong yung pyesa. So, dahan-dahan lang tayo sa pag-unbox kasi malaki daw to. <laughs> So, and then, itatry din natin siya, guys. Don't worry, itatry din natin siya. Kasi sabi nila maganda. O, di ba? Tingnan nyo, guys, oh. Napaka-shield. Grabe. Nap- at saka si ate, yung kausap ko kanina, napaka-ano niya, napaka, ang galing ng marketing strategy. Strategy niya kung paano magbenta. Shout out sa, shout out dun sa inyo. Ayan, di ba guys? Ayan, di ba? Ito guys, yung dalawa na to, ayan. So, bali, ano to? Tatlo to guys, eh, tatlo. <laughs> Meron pa rito malaki yan. Tatlo yan eh. Oh my. Ito guys, bali, three pieces siya guys. Ayan, oh. Oh. <laughs> Three pieces siya guys, ayan.
Ano yan?
Ito yung una. Ayan, ito yung anyang uh, tita. Eh, charot. <laughs> Bad talaga, bad tayo. Ito yung ano niya. Tingnan niyo guys.
Ayan. Mm. Yan. Ito yung isa. Isama pa ba natin yung tissue? Huwag na. And then, ito naman yung isa. Ayan. Mm. Ito yung jack niya. So, dalawa siya. So, ayan. So, sa mga is, sa mga mababait nating mga pals, mga taga-pa nood dyan, sige, panood lang kayo naman. Ito yung pinakamalaki sa huli. So, kailangan ito guys yung, sabi ko nga sa ano, sa nagtitinda, pakiingatan. Yung, eh, may jack din siya guys. So, so sabi ko nga, pakiingatan po ito kasi ito ay uh, medyo fragile. Kasi pag umorder tayo sa Shopee, baka mamaya masira lang din ito. Dito, sure tayo. Ang laki guys. Mami ko na may account. Ah, di ba? So, yan. Ito yung pinaka ano niya. Ito yung pinaka center niya. Yan. Ah! <laughs> Yan ang pinaka-sentro niya, guys. Ayan. So, ayan. So, ako, syempre, ay, kailangan pala na to ng touch case. Ayun pala. Meron ba tayong ano? Where's my ano? Kakasya ba dito? Ay, kasya pala. Kailangan ko pala ng ganito, guys. Nagamit ko din siya. So, guys, ito daw sabi sa akin kanina habang tinotok niya ako. Ito, ginagamit to. Antena daw to. Pero wala naman tong dulo, di ba? Paano naging antena? Eh, wala naman dulo. So, ngayon, paano to kukonek sa cellphone? Ito yung white. Hindi ko to na, hindi ko natanong kung saan. Kung dito ba to, o dito sa isa. Hindi ko, hindi ko na itanong. Guys, kahoy ito ba? Ay, sabagay. Hindi ko siya natanong kung ano. Ayan. And then, guys, kung titignan sa harap ako, winner. Sa Winner Company to, guys. Grabe naman. Kahoy, mami. Pitikin mo kahoy.
Kahoy.
Tingnan mo kasi. Hindi siya ano. Oh.
Hmm.
Kahoy, no? Kahoy siya, guys. Siya ay kahoy. Okay. So, hindi ko alam kung sa baba yung speaker studio. Ay, oo. Dito yata yan. So, siguro to, i-input dito yung ano, dalawa.
Ayan. Siguro dito to, no? Ay, i-off natin. Ayan. O, diba? Tapos ito guys, ang isasaksak sa phone. Ayan. Ito isasaksak sa phone, sa taas ng phone para gumana. Tapos, ito naman sa baba. Ito naman guys, may radyo din siya. Ito yung radyo niya. Is ito, i-F M natin and A M. May U S B din at meron din siyang kwan. So, shout out dyan sa, ano, sa lahat ng ano dyan. Shout out sa, sa Winner, uh, Company. Ayan, sa Winner Company dyan na pinuntahan ko. Hindi to sa Hong Kong Bazaar ha. Hindi sa Hong Kong Bazaar, hindi sa All thirty-seven. Shawi, shawi sa inyo dyan. Ayan.
Ay, napalat si Ibin eh.
Napakaganda ng item na nabili. Ayan. Kaya ano, kaya thank you, thank you ako dun sa ano, sa binilang ko na to, dun sa Winner, ano, sa Winner, ano. Doon lang siya guys matatagpuan siya, malapit siya sa harapan siya ng, uh, malapit dun siya sa may Southeast Drugstore, ayan, sa Cabanatuan. So puntahan niyo dun sa Southeast Drugstore, puntahan niyo dun, mababait ang kanilang mga staff doon. At uh, hindi lang yung staff nila mababait, pati yung manager nila mababait doon. Grabe, i-assist ka talaga nila with fifty percent off pa. Kaya tara na.